Hello! What's up mga idol? So ngayon, panibagong kagwapuhan at video at tatuan na naman tayo mga idols, no? So kung nakikita nyo mga idol, nag-stencil tayo dyan. So nag-customize tayo ng design ni Boss Idol Wilfredo nang galing pa ng Danao City mga idol. At syempre talagang pumunta lang siya sa atin mga idol para magpatato, yun. At syempre shoutout din sa kanyang kasama na si Boss Idol, nakalimutan ko yung pangalan, basta yun, no? Si Boss Idol yung kasama ni Boss Wilfredo. So shoutout mga idol. At syempre yun nga, customized tattoo, uh, black and gray half sleeve tattoo mga idol. So tapusin nyo para makita nyo yung aming final result. So anak niya to mga idol, no, ni Boss Wilfredo. So yun, ganun pa rin. Um, excuse me, um, uh, shout out sa ating sponsor Big Waps at saka sa Brown Sea. At yun mga idol, syempre hindi natin malilimutan yung ating mga shout out mga idol. So unahin na natin si Rolly Chipbox. Sabi niya, pa shout out loads. O shout out na kita idol ha, Rolly Chipbox. At ni Harold Clint. So pa shout out lang ko Boss Idol. So grabe niyo, solid talaga to si Harold. Gagada upload ko mga idol at talagang siya yung unang nagko-comment. So at saka nagsishare din. So shout out Harold Clint. At ni Jumps Life. So friend natin to sa ano mga idol, sa YouTube, no. So shout out ni Jumps Life. Sabi niya, good job Lods, galing mo talaga. Satisfied talaga mga clients mo. Nasabi ito dahil bumabalik sila para magpatato. Approve na Lodi. Isang kasiyahan ang mga shoutout din next time ha. Kita kits. So shout out Idol Jam oh, Jumps Life. At syempre ni Zandro Yasis. Uh, shout out next video idol. Newbie tattoo artist lang. Uh, shout out ni Zandro Yasis. So grabe no. At yun lang yung ating mga shout out mga idol. Siyempre marami pa tayong shout out sa next video. So yun, balik tayo sa ating tatuan mga idol. So yung mga needles pala na ginamit natin dito, no. So tatlong size lang mga idol. three R L, nine R S at saka fifteen R M. So yan lang yung ating mga ginagamit dyan mga idol. Kasi nga medyo ano to eh, uh, uh, mahirap kasi nga portrait, no. So portrait ng anak ng ating idol na si Boss Wilfredo. So yun, at natapos na ang bilis ng aming video. You know, shout out ni Boss at saka sa kasama niya. Talagang nakalimutan ko yung pangalan mga idol.
So, yun, after ng seven hours mga idol, so pitong oras na tatuan mga idol, ito na yung aming final result mga idol after ng seven hours. So pitong oras yan mga idol. So portrait yan ng mga, ay ng mga, portrait yan ng anak ni Boss Idol Wilfredo. So customized design niya mga idol, no? So yun, at syempre uh, may second session pa kami para sa bandang itaas kasi nga ano to, uh, inner full sleeve mga idol. You know, ang ganda mga idol. Talagang sulit yung ano niya, pagpunta dito sa Cebu City. Galing pa ng ano, uh, Danao, no? So, yun. Maraming salamat mga idol at umabot kayo hanggang dito. So, don't forget to like, comment, and share. And yun lang. God bless.